Tanyag na kasabihan na ang buwan ng kapanganakan ay maaaring magsilbing tanda ng mga katangian, ugali at kagawian ng mga tao. Para sa video ngayon, ating pag-uusapan ang mga natatanging katangian ng mga taong ipinanganak sa buwan ng Setyembre. Simulan na natin! Polite. Walang makakatanggi na ang mga taong isinilang sa buwan ng Setyembre ay magagalang. Siguraduhin nila na hindi nila masasaktan ang damdamin ng ibang tao at parating susubukang maging mapagkumbabang tao. Gaano man katindi ang kanilang galit, hindi mo sila makikitang gumagamit ng masakit na salita. Hindi lamang ito, kaya rin nilang mangumbinsi ng ibang tao sa mas mabilis at madaling paraan dahil sa kanilang magalang at mapagkumbabang nature. They want things to be done in their way. Ang mga taong ito ay perfectionists at kaya naman mas gustong gawin ang mga bagay-bagay sa kanilang paraan. Kung ang isang trabaho ay kayang tapusin, siguraduhin nila na matatapos ito sa kanilang paraan dahil naniniwala sila na walang makakagawa ng trabaho ng mas mahusay kumpara sa kanila. Ang mga taong ito ay patuloy na susubok hanggang makuha nila ang inaasam na resulta. Alam nila na ang kanilang trabaho ay mahalaga para sa kanila, kaya naman parati nilang sinusubukang maging mahusay sa kanilang area of interest at gawing maliwanag ang kanilang career. Affectionate. Kung may kakilala kang isinilang sa buwan ng Setyembre, sasang-ayon ka na sila ay mapagmahal sa ibang tao. Sila ay mabait at maalaga para sa mga taong nasa paligid nila. Sila ay parating handa na tumulong sa mga taong nangangailangan. Ngunit hindi ibig sabihin nito na sila ay available para sa lahat. Hindi sila malulungkot na tanggihan ng mga taong walang galang at sinungaling. Hindi nila hinaharap ang mga nananakit at nagte-take advantage ng ibang tao. They hate wasting food. Ang mga taong ito ay gusto ang lahat ng nasa kanilang plato. Hindi mo sila makikitang nagsasayang ng pagkain ng dahil lang hindi ito masarap. Ang tanging nais nila ay ang sariwa at masustansyang pagkain na bagong luto. Naniniwala sila sa prinsipyong food is king. Parati mo silang makikitang sumusubok ng iba't ibang putahe at gumagawa ng masarap na recipes. Hindi maling sabihin na ang way to their heart passes through their stomach.
Kaya, kung sinusubukan mong magpahanga sa isang September born, dalhan mo lamang sila ng masarap na pagkain. Open-minded. Ang may mga kakilalang taong isinilang sa buwan ng Setyembre ay sasang-ayon na sila ay maunawain at may mahabang pasensya. Hindi sila mapanghusga at nirerespeto ang opinyon, choices, paniniwala at preferences ng ibang tao. Bukas sila sa mga positibong pagbabago sa kanilang buhay at kinokonsidera na kailangan sa buhay ang pagkakaroon ng bukas na pag-iisip. Para sa kanila, ang pamumuhay ng nasa old school na mga paniniwala ay isang alien na konsepto. Anxious. Ang mga taong isinilang sa buwan na ito ay overthinkers at ito ang nagpapabalisa sa kanila minsan. Maaari silang mag-alala ng sobra tungkol sa isang bagay at nauuwing miserable. Upang maiwasan ang anumang pagkakamali, maaari silang mag-overthink at i-overanalyze ang mga problema. Ngunit kapag may mga hindi inaasahang pangyayari, maaari silang mabalisa. Maaari silang mag-alala tungkol sa mga resulta kumpara sa sinuman. Get bored quite easily. Wala na silang magawa ukol sa bagay na ito. Ito ay dahil ang September borns ay medyo adventurous at masisiglang tao. Kaya naman, hindi sila pwedeng pumirme lamang sa isang lugar ng matagal at parating magkakaroon ng kagustuhan na mag-explore ng mga bagong bagay. Sila ay madaling maging bored kapag paulit-ulit ang kanilang trabaho at hahanap ng paraan upang tumakas sa boredom. Stick to the truth. Ang mga taong ito ay parating pumapaling sa katotohanan anuman ang mangyari. Hindi nila kailanman babaguhin ang kanilang loyalties at parating mag-advocate para sa tama. Walang anumang kapangyarihan sa mundong ito ang mananakot sa kanila upang suportahan ang isang taong sinungaling. Hindi lamang ito, ang mga taong ito ay hindi naniniwala sa mga pantasya at mas gustong paniwalaan ng ground realities. Alam nila na ang buhay ay hindi bed of roses at kaya naman hindi nagpapanggap na namumuhay sila sa isang fantasy world.
Fond of books. Ang mga libro ang all-time na paborito ng mga taong ito. Madalas mo silang makikita na nasa isang libro ang kanilang buong atensyon. Minsan, ang iba ay maaaring mairita sa ganitong kasanayan, ngunit ang September borns ay naaaliw sa pagbabasa ng mga libro at wala na silang magagawa pa para rito. Hindi lamang ito, maaari rin nilang basahin ang mga libro na sinasabi ng iba na boring o hindi maganda. Maaari mo silang makitang parating may dalang libro saan man sila magpunta. Great Partners. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Setyembre ay ginagawa ang kanilang lahat ng makakaya para sa kanilang relasyon. Kaya nilang i-manage ang kanilang relasyon ng mas mahusay. Sila ay masters ng larangan ng pagpapanatiling mayroong nararapat na balanse ng saya, pagmamahal, pagkaseryoso at boundaries sa kanilang mga relasyon. Hindi sila kailanman tatakbo mula sa commitment at parating manatili sa kanilang partner sa bawat pagsubok. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng isang healthy relationship ay di hamak na mas mahalaga kaysa sa pagsatisfy ng ego ng isang tao. They work hard to achieve their goals. Kung may kakilala ka na isinilang sa buwan ng Setyembre, sasang-ayon ka na sila ay mga taong matatyaga. Hilig nilang asamin ang kanilang goals at gawing realidad ang kanilang mga pangarap. Sila ay mga go-getter at isang alien na konsepto para sa kanilang pagsuko. Gaano man kahirap ang isang trabaho, ang mga taong ito ay parating ilalagay ang kanilang puso't kaluluwa upang tapusin ang trabaho with perfection. Fond of road trips. Kung naghahanap ka ng isang tao na sasama sa iyo sa isang road trip, parati mong maaasahan ang isang taong September born. Ito ay dahil ang mga taong ito ay mahilig sa road trips at parating handa na mag-explore ng mga bagong lugar. Ang kanilang hilig para sa bagong kaalaman at pagkakaroon ng mga bagong karanasan ay parati silang tinutulak na mag-road trip. Bukod pa rito, maaari kang makarinig mula sa kanila ng iba't ibang mga kwento ng kanilang road trips at mga thrilling na karanasan nila rito. Healthy. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Setyembre ay maaaring ikonsidera bilang isa sa pinaka-health conscious sa lahat. Mahilig silang pangalagaan ang kanilang diet, mag-ehersisyo, at sobrang partikular sa kanilang itsura.
Artistic. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Setyembre ay mayroong hilig sa sining. Sila ay kilala para sa kanilang mahusay na taste sa musika, sining at pagkakaroon ng malikhaing pag-iisip. Kapag nilagay nila ang kanilang isipan dito, marami sa kanila ang kayang maging full-time successful professionals mula rito. Nagustuhan nyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!